Hi guys, ngayong araw nga ay araw ng linggo. At dahil nga wala kami mga pasok, tanghali na rin kami nagising, mga bandang alas 11 na rin. Tumayo na nga rin ako nito para magtimpla ng kape. Pinagtimpla ko na nga rin pala si Mami Cherry dahil nagustuhan niya yung kape na binili ko. Natatawa nga kami kay Seichi dito dahil umaga pa lang pumufood trip na agad. Nakikiinom na nga rin ng kape pero okay lang kasi may gatas naman na flavor. Si Shinji naman ito, pagtayo ng mami niya syempre sasama na yan. Alam niya naman si Shinji ayaw nawawala sa tabi niya yung nanay niya. Kaya pag nawawala si Mami Cherry sa tabi niya, hinahanap niya talaga eh. Si Ate Saori naman late na naman nagising kaya ito gising na kami lahat, si Saori natutulog pa din. Maya-mayang konti nga sumilip ako sa labas dahil nga umuulan na naman. Kaya pala sobrang lamig pagkagising namin kasi umuulan na naman ulit. Napapadalas talaga yung ulan ngayon dito guys. At dahil umuulan ngayon guys, di tayo makakalabas. Maglilinis na lang kami ng bahay. Kaya ito guys, dahil nga umuulan at hindi naman kami makakalabas, naglinis na lang ako ng bahay. Inuna ko na tong sala kasi si Seichi lagi nagkakalat dito. Madalas din niya kumakain dito guys, kahit pinagsasabihan namin hindi talaga sumusunod eh. Tignan niyo naman parang turumpong kangkarot eh, no? Talon ng talon. Inangat ko na nga rin pala tong sopa kasi madalas yung mga laruan ni Seichi nandito sa may ilalim ng sopa. Tapos pag nalalaglag niya sa ilalim yung laruan, hindi niya nililigpit. Tamad kasi yan magligpit ng laruan niya. Tignan niyo naman kumuha pa ng panlinis niya, no? Eh, hindi naman nakakatulong yung kinuha niya na panlinis. Pagkatapos ko nga sa may sala, sinunod ko naman dito sa may kusina. Kinuha ko muna nga pala yung mga basahan, pinagpag ko muna bago ko binacuum. Dito sa may kusina, medyo nakakatulong na yung hawak ni Seichi. Yan kasi yung panlinis guys na nilalagyan ng basahan tapos ipinanlalampaso. Pero meron din naman guys na nabibili na wet tissue kinakabit dun sa panlinis na yon tapos pwede na ipanlampaso. Habang nagbabacuum nga ako dito sa kusina, bigla naman dumating si mama. Kakauwi lang pala ni mama guys galing sa trabaho niya sa panggabi. Namalengke daw siya ng konti kaya medyo late na siya nakauwi. Bumili nga pala si mama ng isda at saka ng munggo at saka saging na saba. Nagpagupit nga pala si mama guys, nagpaiksi daw siya ng buhok kaya ayan oh, pak, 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 ganon. Bale ito guys, pinagpatuloy ko na nga yung paglilinis ko ng bahay. Ito na nga pala yung sinunod ko, yung kwarto namin. Medyo maalikabok din kasi dito dahil nakatapat yung bintana namin sa kalsada. Pagkatapos ko mag-vacuum, nag-spray naman ako dito ng mga pamatay ng ipis. Minsan kasi may mga maliliit na ipis din na gumagapang dito sa bahay namin. Kaya natatakot din si Mami Cherry, syempre baka gumapang kay Shinji. Bago nga matulog si Mama, nakapagprito na siya ng isda at saka nakapagluto na siya ng munggo. Ang sarap ng munggo guys, lalo na kapag umuulan. Naulan pa rin guys. Lalabas lang ako dahil bibili ako ng asukal tsaka mantika. Bumili kasi si Mama ng saging panturon. Lulutuin namin mamaya. Kaya magre-ready na ako ng balat na pang panturon. Tapos na asukal na pula. Para mamaya sa merienda lulutuin na lang. Andito na ako sa Aeon Mall guys. Bibili lang ako ng asukal, lumpia wrapper at saka ng mantika. Para sa merienda na gagawin namin mamaya. Sobrang lamig dito guys kung mapapansin nyo. Ang kapal ng suot ko, nakadoble pa ako niyan.
Kasi ano, masakit sa kamay guys. Tapos umuulan pa. Tapos medyo mahangin din. Paiba-iba kasi panahon dito sa Japan eh. Araw, umuulan, tas may malamig. Minsan naman, yung saktuhan lang, ganun. Bale, ito guys, nandito na nga ako sa loob ng Aeon Mall. Medyo marami ng tao ngayon dahil nga araw ng linggo. Kumuha na nga ako nitong mantika dahil ito yung gagamitin natin pamprito ng turon. Tapos dalawang pack ng lumpia wrapper. 10 pieces nga pala yung isang pack kaya dalawa na yung kinuha ko para marami. Asukal na lang. Kuha tayo ng asukal na pula. Ito na guys, asukal na pula. Ano? Pwede na to. Bumili na nga rin pala ako ng mga tinapay para may dagdag sa merienda ng mga bata. Para pag nagutom si Seiichi, marami siyang food trip. Okay na. Uwi na. Nakabili na tayo. Let's go. Fast forward, nandito na nga pala ako sa bahay at naghain na nga si Mama at saka si Mami Cherry. Nauna na nga palang kumain si Mama dahil matutulog na daw siya. Tapos si Mami Cherry naman, inintay na lang ako. Gising na nga rin pala si Saori nung pagdating ko kaya ayan, kasabay na rin namin kumain. Ang sarap ng munggo guys, no? Tapos may kapartner pa na pritong isda. Mapapasana all na naman kayo, may kapartner. Ngek. Sinjing kon. Sinjing kon, Sinjing kon. Ang sarap na nga kulitin ni Shinji guys, no, nakikipagharutan na siya. Kaya lang tumatawa pa lang siya, hindi pa siya yung humahalakhak. Ang bilis talaga ng panahon, no? Ang taba-taba na ni Shinji, dati nasa tiyan pa lang yan eh. Mga bandang alas media kinsenas katapusan nga, naglinis naman ako nitong banggera namin. Medyo mamantika na kasi guys dito sa may lutuan namin. Kaya ayan, inangat ko muna yung kalan tapos sinabon-sabon ko muna yung patungan. Tapos dinamay ko na rin tong mga pader-pader kasi namamantika na din. Pagkatapos kong sabunin, pinunasan ko naman ng masahan na malinis. Pagkalinis ko naman dun sa patungan ng kalan, nilinis ko naman tong mismong kalan. Medyo nagmamantika na kasi guys, tapos nagtututong na yung mga gilid. Parang ano ng jowa mo, basta ikaw na bahala mag-isip kung ano yung dapat kasunod nun. Ito na yung mismong patungan ng kalan guys, so pwede na kayo magsalamin dyan. Nung malinis na nga yung patungan ng kalan guys, nilagay ko na kaagad. Para ang isusunod ko naman yung mismong banggera talaga or yung kitchen. Bale ito, sinabon-sabon ko na yan guys. Kojic soap nga pala yung ginamit ko dyan para mas lalong pumuti. Siyempre, joke lang, baka maniwala kayo eh. Dishwashing liquid nga lang pala yung ginamit ko dyan kasi wala akong nabili na pang spray, nakalimutan ko. Tignan nyo naman ang kinalabasan guys, no? Napakalinis. Pwedeng-pwedeng dilaan yan, no? Pwede na kayo magsalamin dyan, gar. Ganyan dapat, maglinis ka rin sa bahay nyo, wag puro tambay, wag puro ML, wag puro motor. Maglinis ka! O ano, tinamaan ka ba? Kaya sa susunod ha, maglinis ka rin ng bahay nyo.
Mga bandang 4:30 nga ng hapon, niready ko naman tong lulutuin namin na turon. Ito nga pala yung binili ni Mama na saging na saba kaninang umaga, tapos yung binili ko lang na asukal at saka balat ng lumpia wrapper. Hiniwa ko na nga rin pala yung mga saging dito habang si Mami Cherry naman tsaka si Saori nire-ready na yung balat. Si Seichi naman guys, wala namang ambag sa amin yan, panggulo lang lagi sa amin yan eh. Ang inaambag lang niya sa amin, nanggugulo, nambibwisit. Siya yung tigapainit lang ng ulo namin. Pero syempre, love pa rin namin yan kahit pasaway. Kung di nyo nga pala alam guys, expert nga din pala ako magbalot ng turon. Dati kasi kami nagbebenta ng turon, lumpia sa Pilipinas dati. Kaya hanggang ngayon natatandaan ko pa rin yung pagbabalot ng turon. Si Mami Cherry magaling din magbalot ng turon eh, oh. Expert din eh. At nung malapit na nga kami matapos magbalot ng turon, nagready na nga ako ng mantika. At nung mainit na nga yung mantika, eto niready ko na din yung mga turon. Ilagay ko na kaagad, mga 5 piraso lang muna kasi hindi naman kasya. Tapos tsaka ako binudburan ng asukal na pula dito sa ibabaw guys. Brown sugar on top. Nak ng teteng English ah. At nung medyo nasunog na nga yung asukal, medyo dumikit na sa balat ng turon. Kaya nagme-melting sugar to the max. At pagkatapos nga maluto guys, eto na yung kinalabasan, no? Parang nasa Pilipinas lang. Sabi nga ni Mami Cherry, gusto niya raw ng gulaman. Eh kadalasan sa Pilipinas, di ba guys, pag may nagbebenta ng turon, may kasamang gulaman eh, no? Tapos may mga fishball tsaka kikiam din. Pag umuwi talaga kami ng Pilipinas, yun talaga yung mga kakainin ko guys. Pero syempre, uunahin namin yung Jollibee, yun talaga yung gusto namin makain eh. Wala kasing nagbebenta ng Jollibee dito guys eh. So paano guys, hanggang dito na lang muna. Kita-kits na lang ulit tayo sa mga next video. Ja ne, mata ne, arigatou gozaimasu. Ngek, ngek, ngek. Bye-bye!